Children's party, yung mga bata tulog na, yung may birthday nga tulog na. Grabe naman kayo. Birthday naman ng bata yun, yun ay unang birthday. Para naman ginawa niyo yung birthday niya, para naman ginawa niyo yung Cruz Got Talent. Sa Grace Family, ngayon magbibigay ako ng pinaka-honest na review ko sa children's party.
Okay. Alam nyo ma, alam nyo na kung bakit ako nandito sa sa video na to. Alam nyo na. Para saan, di ba? Meron na naman. Diyos ko.
Children's party na ginanap sa event nila Whamos sa nakaraan. Children's party pala yun.
Ano ba naging ano ko sa'yo? Bakit parang lahat na lang ng mga... Nako. Ang sa... Ay, nako. Pre. Opinion mo. Opinion mo. Ha? Sana yung opinion mo, chinat mo ko. Chinat mo sana ako eh. Putik, mag-o-opinion ka lang. Kailangan po pa ba talaga i-post sa social media yung opinion nyo? Opinion mo? Para lang kumalat sa maraming tao na ganito, ganyan? Eh putik, hindi ka nga imbitado, pre. Diba? Yung asawa mo ang imbitado. Eh, syempre, expected na namin na kasama ka. Kasi asawa mo nga yung inimbitahan namin at hindi ikaw yun. Tapos ikaw pa yung may ganang magkaroon ng comment dyan para sa birthday ng anak ko.
Okay guys, ganito. Siyempre, nandun kasi ako. So, siyempre, alam ko yung mga kaganapan, yung mga nangyari, blah, blah, blah. So, ngayon, i-share ko sa inyo yung aking experience sa event nila Whamos. Una sa lahat, ang tagal namin nag-antay sa labas. <laughs> Ang tagal talaga, guys. Ang tagal nila magpapasok sa loob. Pero siguro, nag-aayos pa, ganun-ganan. Eh, di nasa labas kami. Although may pagkain, may inumin, ganun-ganan. Okay naman. Pero nga pala, wait lang ako. Kung hindi mo kayang panoorin to, eh, wag mo na lang panoorin to. Kasi syempre, baka mamaya ma-hurt ka. Sabi mo, ah, bisita ka lang naman, ganito, ganito, ganun, ganun. So, gusto rin sabihin sa inyo na hindi nga pala ako invited doon. Yung asawa ko yung invited. Syempre, pag doon yung asawa ko, nandun si Merck. Eh, di eto na. Pumunta na kami sa event nila Whamos. Pagpunta namin, sabi ko, uy, sabi, ganda ka ako. Sabi ko, okay siya. Ngayon, pagpasok nila, eto, silang pamilya, Cruz family. Kumanta agad ng happy birthday. Kay, happy birthday agad. Sabi ko, pero okay lang kasi syempre, event nila yun eh, program nila, hindi ko man program yun eh. Ngayon, ten P M, gutom na ako. Buti na lang kainan na. Eh di kumain na kami ngayon. Tapos, pagkakain namin ngayon guys, nagtataka ako bakit parang walang mga palarong pambata. Kasi syempre, children's party nga eh. Sabi ko, bakit ganito? Bakit parang walang larong bata? Tapos yun, meron nag-magic. Sabi ko, parang okay lang. Tapos, eleven P M na, hindi pa tapos yung event. Tapos ang una naisip ko, children's party, birthday ng bata pang bata. Bakit naman ka ako inabot ng alas onse na ng gabi? Halos wala pa sa kalahati ng event. Eh, children's party to. Sabi ko, di nayaan namin. Ito yung kwentuhan kami nila Pam, kasi marami din mga influencer doon. Ah, makita-kita, nag-ano kami, kwentuhan kami. Tapos habang natagal, patagal ng patagal, parang wala, wala nangyayari. Sabi ko, ba't ganito? Sabi ko, bakit wala nangyayari? Sabi ko. Ngayon, siguro mga thirty ng gabi. Sabi ko, siguro naman, an- kasi ang dami na nag-aalisan ng mga influencer eh, mga bisita, ang dami nang umalis. Sabi ko, ang dami nang umalis na ano, na mga bisita. Sabi ko, ngayon, sabi ko kay Pam, siguro ano, tera na rin. Kasi sabi ko, grabe naman kasi, sabi ko, mag-aalas dose na, parang nasa one part pa lang tayo ng event. Eh, children's party nga to. Sabi ko ganun. E di okay na. E di lumapit kami kay Whamos. Uwi na kami ni Pam, tol. Sabi ko, maraming salamat. Ang solid ng event mo. Bago sabi ni Whamos, pwede ba, ano, Merck, maya maya, may, ano, magpe-perform si Antoinette kasi sobrang pinaghandaan niya to. Siyempre, ako sabi ko, oh, sige, sige. Kasi siyempre, pinaghandaan ng wife niya yun eh. So, kumbaga, parang gusto ko yung effort ng wife niya sa paghahanda doon sa sayaw na gagawin niya yun. Gusto ko is mapanood namin kasi siyempre, ayun naman yung gusto ng mga nagtao naghahanda eh. Yung, ayan, papanoorin ng mga ibang tao, susuportahan. Eh, di nantay namin. Eto na. eleven thirty na ng gabi. Eto na. Nagtaka ko, bakit si Whamos yung umakyat? Kaya akala ko si Antoinette yung aakyat ah. Eh di, umakyat si Whamos. Nagsasayaw, nagro-robotics si Whamos. Nagkaganon. Di okay na, tapos na. Sabi ko, ay eto na. Sabi ko, si Antoinette na. Umakyat ulit si Whamos. <laughs> May kasama mga kagrupo. Oh, akala ko si Antoinette na. Sabi ko, sumayaw ulit. Tapos na si Whamos, siya kagrupo. Sabi ko eh, eto na. Si Antoinette na. Umakyat si Awit. <laughs> Pati si Awit na may beatbox. Bam, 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 bam. Pati si Awit na may beatbox. Bam, bam, bam. Sabi ko, lo, ultimate to ni Awit pinag-beatbox niya. Sabi ko, ano to? Sabi ko, children's party ba to? O birthday nila? Sabi ko, eh di natapos na si Awit. Natapos na si Awit na. Natapos na. Sabi ko, eto na. Si Antoinette na. <laughs> Umakyat yung tatay nila. <laughs> Gumanta yung tatay. Although lahat naman syempre may talent, pero grabe naman kayo. Birthday naman ng bata yun. Yun ay unang birthday. Para naman ginawa niyo yung birthday niya. Para naman ginawa niyo yung Cruz Got Talent. Grabe naman. Lahat na lang kayo. Alam naman namin talented kayo. Pero grabe, bakit niyo naman siya ginawa doon sa birthday ng bata? Isa pa, parang alam mo yun, parang maganda yung event, masarap yung pagkain, halatang ginastusan, wala akong masabi. Pero para sa akin, hindi ganong okay yung program nila para sa children's party. Kung siguro, kung sasayaw sila, okay na kunwari, silang mag-asawa, yan, Cocomelon, tugtog, Cocomelon. Pero yung parang sasayaw si Whamos mag-isa, sasayaw si Whamos kasama yung kagrupo, magbi-beatbox si Awit, kakanta yung tatay ni Whamos, sasayaw si Antoinette. Parang, ha? Parang nasan yung children's party doon na wala naman ginanap na kahit okay na kunwari merong ano, pambata na kunwari, oh, ito yung chupo ng bata, una-unang makaubos kasi para lang birthday ng bata. Wala. Isipin niya, twelve thirty na kami umalis doon ng gabi. Ang dami pa magpe-perform, which is children's party yon. Children's party, yung mga bata tulog na, yung may birthday nga tulog na. Dapat ginawa nila ano, children's party slash birthday ni Whamos or early celebration ng birthday ni Whamos. Yung maintindihan ko, pegets nyo. Kasi kung mapapansin nyo talaga, sabi ko, parang may mali. Sabi ko, bakit naman ka ako ganun? Sabi ko, birthday to ng bata. Sabi ko, kasi yung pagkain nila, guys, well, wala akong masabi sa pagkain, masarap naman talaga. Yung venue nila, okay talaga. Pero yung program, para sa akin, kasi yung, yung kasi kami, nung birthday kasi ni ano, ni Wolf, Na kasi syempre una na birthday si Wolf. Kinonsider din kasi namin yung oras sa mga bisita na children's party. So seven P M tapos na yung event kasi syempre merong mga bata. Sa kanila, children's party, ten P M nag-start kumain, tapos doon pa lang yung program, which is children's party siya. So parang nakapagtaka lang kasi paano naging children's party yung mag-uumpisa ka ng gabi? Kasi alam ko kasi pag children's party, alas tres, alas singko, alas sais, alas siyete. Sa kanila ba't ganun? Tapos sobrang dami nag-perform. Yung mga bata nga doon, naglalaro na lang doon sa may ano eh. Parang wala man lang palaro. Okay guys, nasa na mga kids? Hi kids, halika kayo dito. Sa mga kids, ngayon meron tayong palaro. Um, di ba? At saka yung mga performance, merong nag-robotics na hindi mo maintindihan. Di ba? Merong sumayaw na children's party, halos kita na, ewan ko ba kung ano naging children's party na walang nag-perform na children? Or paano naging children's party yung ganong klaseng, parang di ba? Nagigets nyo ba ako? Ito naman ay opinion ko lang.
Oh, ikaw yung tipong kaibigan na hindi dapat talaga kaibiganin eh. Kasi kung ano yung mga nangyayari, sineshare mo sa iba. Eh paano kung ano na lang, kung private, tapos kasama ka dun sa private. Hindi ka pwede kasama sa mga private boy. Sineshare mo. Mini-media mo pa. Kailangan ba talaga sa social media mo sabihin, hindi pwedeng sa amin? Hindi mo ako pwedeng, pre, opinion ko lang ha. Sana ganito ginawa nyo sa birthday nyo, sana ganyan. Yung birthday ba ng anak mo, ginanon ko? Ginanon namin? Hindi naman, di ba?